Good morning, good morning guys. Punta tayo sa labas ngayon, no? Tingnan natin yung daanan, mga sasakyan. Kasi may malalim raw at para hindi sumampa yung mga bumper ng sasakyan. Dito na tayo guys sa labas. Tingnan natin ngayon ang kalagayan ng dadaanan ng mga sasakyan natin. Guys, yan. Tapos, sa eskina dito, lagyan na natin ng mga bato. Ito, lagyan natin ng mga bato para kasi malalim dito eh, malalim. At dito, sumasahid yung bumper ng sasakyan. Ito, ayusin natin to guys, ayusin. Yan o, hindi na tapos-tapos ang ginawa ng imburnal. Yan. Marami pang nadaanan ng tubig. Lagyan natin ng mga bato. Pasok natin sa sako para hindi malibing. Malibing kasi pag bato lang. Ang dami dito sa loob ng sako. Ayan guys. Ayan. Lapit na matapos guys. Iwan na natin to. Ganyan lang guys. Ganyan. Okay, bye guys.